Breaking news, nanakawan ng pet. So guys, nandito tayo sa Pet Simulator X dito sa Roblox, mga kabarkada. So, malapit na ito, eighteen hours na lang. So, look, wala pets ko ah. Saan na yun? Nasa bangka ata. Oh my goodness! Wala dito sa bangka. Oh my goodness! Wala dito sa bank. So, baka yung magnanakaw kasi na, na sobrang maano sa pets. Ay, iyaano ko. Ibaban ko. So, panoodin niya. Panoodin natin sa YouTube channel niya. Tara! So guys, may hack tayo ngayon. Ang pangalan si Matias. Yun, so, yung password, i-blurred ko na lang dito. Yan. Yan. Be-blurred ko na lang, guys. So, i-blurred ko rin yung, yung ano, it, ito yung pinipindot ko. Yan, blurred ko na lang. Yan. Bird. So, nandito yung mga pets ko yung nakita kasi nung kaibigan ko eh. Hala guys, ba't nandito yung ano ko? Invite ako pero inaccept ko na lang. Yun. Oh my goodness, dami niyang pet dito ah. I-withdraw ko to lahat. Tapos ibibigay ko doon sa aking account. Doon sa mail guys, doon sa mail. So titignan ko kung may nagchat sa akin. Naka-recording ako eh. Kaya naman pala hinak. Oh my goodness. So, unfriend niyo na ako dyan. Matias three hundred nine yan. Hmm? Yan, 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 yan. Ah. Oh. Nakita niyo yung password ko? Baka niyo ako i-hack, no? Hindi ko na lang to upload. Upload ko pala. Hehe. Bye-bye. Subscribe.